Mm-hmm.
Yes, ako. Ano ng ano yan?
Bungo ng ano yan, sir?
Ah, uh, paniki, paniki.
Paniki.
Uh, kahapon nakakuha kami ng maliit na eagle. Tapos yung mga nakaraan-raan na taon, eh may nakita pa akong tatlong Martinez. Ito sir, bale dalawa pa yung natira dyan, oh. May tali na yan. Kumbaga yung panghuli nila ng ano, ng ibon. Concerned ako sir dahil sa ano nga, marami ng ibon na nahuhuli dito. Eh, hindi na ako nagdalawang isip na kan, tanggalin. Buti may nagturo sa akin paano ibaba yan. Kaya nakuha namin yung ano, yung eagle. Dito nahuhuli yung mga ibon. Ito oh, parang silang nalalambat na isda. Itong net ng ano, panglambat ng isda. Sa tagal-tagal ko dito sir, limang taon na, pero di ko naabutan kasi yung mga may-ari.
Nilagay lang nila dito sa private uh, property nyo.
Oo sir. Ito.
Oh, so nahuli talaga siya.
Oo.
So kung hindi nila kursunada, hinahayaan nilang mabulok yan.
Oo sir, oo.
Grabe, no? Talagang mga endangered species.
Yung buto. Mala malaki din. Kaya lang napabayaan niya siguro na ano, nabulok ito kaya hindi na niya kinuha.
Hindi niya kursunada.
Ito, oh, ito yung ngipin niya. Oh, talagang ano siya, paniki.
Liwanag.
Pero di ako marunong magbaba noon <laughs> kaya hindi ko na na-rescue. Kaya yun, nakuha namin yung eagle. Kaya nananawagan ako sa mga may-ari ng lambat na to na kung maaari, tanggalin na ninyo. Kasi mga endangered species ang mga nakukuha. Yung mga malapit ng maubos na ibon. Kung maaari, uh, kung sino man may-ari nito, tanggalin mo na. Kung di mo tatanggalin, uh, i-report namin to sa ano, uh, kinauukulan kung sino man makakatulong sa amin. O kaya baka ako pa mismo magtanggal kung kan uh, di mo asikasuhin.
Oh, bye-bye. Yan, so ready na po natin siyang pakawalan para po uh, pumunta siya sa kanyang natural habitat. Okay, ready? One, two, three, go! So hindi na natin siya makita. Nagpunta doon sa pinakamataas na bahagi ng punong kahoy. Yan man, sir.
Thank you. Ang kupangan ka.
<clears throat> Mm-hmm.
Yes, ako, ako.
Oh.